Okay, magandang araw mga kabajads, no? So ito, isa naman problema. Meron dito isang problema na sabi ni customer, pag nag-on siya ng susi, pumuputok na agad yung fuse ng para sa fuel pump, no? Dahil, ayan mga kabajads, no? Pag inon niya yung susi, eh pumuputok yung kanyang fuse ng fuel pump. So check natin mga kabajads. Kompleto naman yung kanyang ilaw ng dashboard, pero ang problema niya, pumuputok yung fuse dito sa fuel pump niya. So check natin mga kabajads, no? So ayan mga kabajads, walang fuse yung kanyang fuel pump para sa fuel pump dahil pumuputok nga. So ito ang gagawin niyo dyan. Ito yung mabilisan na pag-test dyan para hindi na kayo kung ano nang gawin na. So ito mga kabajads, dito sa parte sa kanan, malapit dito sa may tangke. So meron dito nakalagay na dalawang suppressor diode. So isa dito. So ito yan mga kabajads, no? Ito yung suppressor diode para dun sa ating fuel pump. Tapos itong isang suppressor diode na kulay blue, ito yung para dun sa ating E C U, no? So ang gagawin niyo dyan mga kabajads, eh meron tayo namang pang-test na suppressor diode. So dito na agad tayo pupunta sa suppressor diode, no? Dahil wala naman tayo napansin doon sa mga wire na wala naman siyang balat na wire. So dito, idadirect na natin, check na agad natin yung suppressor diode. Dahil kalimitan nangyayari ito dito sa mga facelift model at saka yung mga Bajaj Maxima C. So ang nagiging problema niya, suppressor diode. So itong kulay blue na suppressor diode, ito yung para sa E C U. Tapos itong kulay pula ang socket, ito yung para dun sa ating fuel pump. So ito yung papalitan natin para check natin kung pag naglagay tayo ng fuse, eh puputok pa ba, no? So ito yung mga kabajads, ito yung suppressor diode. So hugutin natin yan at papalitan natin ng suppressor diode para paglalagay natin ng fuse kung mag-okay ba siya mga kabajads, no? Kalimitan itong nangyayari sa mga facelift model at saka yung Bajaj Maxima C. Dahil yung mga Bajaj Maxima C at saka facelift model, meron suppressor diode yung ating sa fuel pump, no? So ayan mga kabajads, yun yung mga simpleng idea natin kapag ganito nangyayari sa inyong unit, no? So check nyo agad ang suppressor diode dahil dito kalimitan nagkakaroon ng problema. So ayan mga kabajads, hugutin natin to at papalitan natin ng suppressor diode. Tapos lalagyan natin ng fuse yung pinaka sa fuel pump doon sa una, no? Para ma-check natin kung puputok pa ba, kung dito ang problema. So ayan mga kabajads, ito yung pulang socket, no? Ito yung ating suppressor diode para sa fuel pump. So direct agad natin para malaman agad natin kung nasaan ang problema. Unahin natin dito sa suppressor diode para ma-check agad natin kung ano yung problema, no? So wala naman siyang wire na may balat o dumidikit sa body. So ayan mga kabajads, ah, lalagyan natin ng suppressor diode yan, no? So meron tayong mga pantest na ganito. So kailangan talaga natin meron tayong mga pantesting para malaman agad natin kung saan nagkakaroon ng problema. So ayan, isasaksak natin yan mga kabajads. At lalagyan natin ng fuse doon sa fuse box, no? So ang hirap dahil wala tayong taga-video. Uh, medyo gabi na, ginabi na tayo dahil galing pa tayo dun sa uh, Tayabas, Quezon. Meron tayo dun ginawa na Bajaj.
Na dalawang linggo nang hindi mapaandar, no? So naabala na si customer. So ayan mga kababits, no? So nilagay ko na itong pantest natin na suppressor diode para doon sa ating fuel pump, no? So ayan mga kababits, kulay pula ang sakit niyan. So ayan mga kababits, no? Ayan yung kanyang suppressor diode na luma. So check, check natin, lalagyan natin ng fuse yung kanyang fuse box. Okay ayan mga kababits, no? Dahil lalagyan natin ng suppressor diode na uh, ibang suppressor diode, pinalitan muna natin. Tapos lalagyan na natin itong fuse, yung pinaka fuel pump. Ito nga pala yung fuse dito sa fuel pump. Ito yung una sa, sa kaliwa, no? Sa ibaba. Kauna-unahang fuse dito sa kaliwa, no? So ayan mga kababits, yun yung fuse para doon sa ating fuel pump. Tapos pagkatapos natin ilagay yan, on natin yung susi, no? So papaandarin natin yung unit. So ayan mga kababits, titingnan natin kung puputok ang fuse.
Tingnan natin kung
Ay, di ako yun.
ano natin.
Ay, bawal yan! Ay, bawal ganyan.
Check engine.
Ay, ako na yan.
So ayan mga kababits, no? Pinalitan natin ang suppressor diode. Nung pinandar natin, naka-check engine. Hindi naman pumutok yung fuse para sa dun sa fuel pump. So i-diagnose natin para ma-read natin yung kanyang error code, no? Tapos i-reset natin. So ayan mga kababits, meron siyang pitong error code na nakalagay, no? So ang dami namang error code ito. Malamang sa malamang na pinilit yung paandarin. So ayan mga kababits, manifold absolute ignition coil. So yan yung mga naging problema niya, crankshaft, manifold. Ah, yan yung i-reset natin. Tapos titingnan natin kung pagpapaandar natin kung magche-check engine pa o babalik yung error code para meron tayong i-repair dun sa ating mga wirings kung babalik yung error code. So ayan mga kababits, na-reset ko na. So papaandarin natin yung unit. Okay yan mga kababits, no? So umandar yung unit at uh, hindi naman bumalik yung check engine, no? So ibig sabihin ang problema niya yung suppressor diode. So yun yung mga simpleng idea mga kababits. Kapag ka ganun ang problema ng unit nyo na kapag ka pumuputok yung inyong fuse para sa fuel pump, lalo na sa mga ganitong unit na facelift model at yung uh, Bajaj Maxima, i-check nyo agad yung suppressor diode. Doon na agad kayo pupunta para ma-check nyo kung sa suppressor diode ang problema. Yun yung tinatawag na unit traffic. Kalimitan ito nangyayari sa mga ganitong facelift model at saka yung Maxima Z. So ito yung may mga suppressor diode na naka-built-in dun sa wirings, no? So yun yung nagiging common na sira niyan kapag ka medyo matagal na o lagi nababasa, no? So ayan mga kababits, ito yung suppressor diode. So ito yung pinaka naging sira niya mga kababits, no? Kaya kung Suppressor diode o yung unit transil ng fuel pump. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea natin tungkol sa ganitong mga problema mga kabajads, no?
Ito suppressor diode ko meron yan.
Kapag ka ganito ang nangyari sa inyong unit at lagi pumuputok ang fuse ng inyong fuel pump, eh check nyo na agad yung unit transil o suppressor diode dahil dito lang malimit yan nagkakaroon ng problema. So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads yung suppressor diode o yung unit transil na. So may nabibili naman ito mga kabajads. Dalawang klase nga pala ito. Isa dun sa pang fuel pump at isa dun sa kanyang uh, E C U, no? So ayan mga kabajads, dyan yan nakalagay sa parteng kanan malapit sa tangke. So ito yan mga kabajads, kulay pulang sakit at saka itong kulay blue. So ito yung para dun sa E C U, no? So kapag ka nagkakaroon ng problema, pumuputok ang fuse ng inyong fuel pump, eh check nyo muna eh, yung suppressor diode para hindi kayo malito, no? So para malaman nyo kung nasaan ang problema, kung suppressor diode ba ang problema o wirings. So ayan mga kabajads, yung uh, simpleng idea natin na tungkol dito sa mga ganitong problema. At uh, ang nagkaroon ng problema niya ay yung kanyang unit transil o yung suppressor diode. Okay, yan mga kabajads, na okay na yung unit ni customer. So kapag ka ganito ang issue ng inyong unit, pumuputok ang fuse ng fuel pump, so check nyo agad yung inyong unit transil o yung suppressor diode para dun sa ating fuel pump, no? Facelift model at saka yung Bajaj Maxima C ang meron yan mga kabajads. Kaya ayan mga kabajads, okay na yung unit. So ang problema niya yung unit transil, yung suppressor diode. So yan yung mga simpleng idea natin kapag ka ganito ang issue ng inyong unit. Bajaj Maxima C at saka yung mga facelift model. So same yan mga kabajads, meron yung suppressor diode para dun sa fuel pump. So ayan mga kabajads.